Lumayas ka na nga sa harap ko, Rafi. Lalo akong nabubwisit sa pagmumukha mo. Galit na bulyaw nito sa akin. Halos sabunutan ko naman ang buhok ko dahil sa matinding inis. Hindi ko alam kung epekto ba ito sa pagbubuntis ni Miracle o sadyang depressed ito sa nangyari kay Ian Bella. Sweetie naman, huwag ka naman ganyan sa akin. Alam mo naman nag-aalala ko sa kalagayan mo. Hindi ka pa kumakain. Malambing kong sagot dito. Agad nitong kinuha ang unan at buong panggigigil na ibinato sa akin. Napapailing na lang akong napalabas ng kwarto. Iniwan ko ng pagkain para dito. Laglag ang balikat ko nang maglakad ako papuntang living room. Naabutan ko sila mommy at daddy na seryosong nag-uusap. Kumusta ang asawa mo? Napakalma mo na ba? Agad na tanong sa akin ni mommy. Naupo ako sa sopa at pagkatapos ay napasabunot sa aking buhok. Pakiramdam ko tatanda agad ako sa ugaling ipinapakita sa akin ngayon ni Miracle. Kung hindi ko lang mahal ito, baka sinukuan ko na. Grabe kasi magtantrums. Talo pa ang Amazona. Ayaw kumain. Galit sa akin sa hindi ko malaman na dahilan. Bakas ang frustration sa boses ko habang sinasabi ang katagang yon. Baka naman epekto lang ng pagbubuntis yon. Intindihin mo na lang. Baka ikaw ang pinaglilihian kaya ikaw ang pinagdidiskitahan. Sagot ni Mommy. Malalim akong napabuntong hininga. Ang pinag-aalala ko, wala siyang balak kumain, Ma'am. Sinusubuan ko na nga, tinatarayan pa ako. Hindi ko talaga mapilit. Hindi ko nga alam kung epekto lang ba yun ng pagbubuntis niya o sinisisi niya na rin ang sarili niya dahil sa nangyari kay Ian Bella. Sagot ko dito, napailing naman si Daddy. Hindi pwedeng hindi siya kakain. Paano ang apo ko sa sinapupunan niya kung gugutumin niya ang sarili niya? Buwisit talaga ang nanggulo sa kasal niyo. Hanggang ngayon kumukulo pa din ang dugo ko sa mga nangyari. Hindi man lang natin na-enjoy ang kasalan na yon. Kaya talagang may dahilan para magalit si Miracle. Sagot naman ni Daddy. Pwede naman natin ulitin ang kasal kapag maayos na ang lahat. Ipagdasal na lang natin na ligtas si Ian Bella para hindi na magtantrums ang asawa mo. Sabat naman ni Mommy. Ipapatay ko na lang kaya ang nagpabaril kay Ian Bella para matapos na problemang ito. Sabat naman ni Daddy, agad naman itong nahampas ni Mommy. Conrad, nakakulong na ang suspect kaya huwag ka na makisali pa dyan. Ikaw talaga. Baka mamaya may makarinig pa sa'yo na ibang tao, makasuhan ka pa. Parang hindi ka congressman kung mag-isip. Bulyaw ni Mommy. Nakakagigil naman kasi ang kanyang ginawa sa pamilya natin. Ang laking gulong ginawa niya at hinding-hindi ko ito mapapalagpas. Ilang taon natin hinintay na makasal itong si Rafi at sinira lang ng isang walang kwentang tao. Buwisit talaga. Akala ko pa naman makakapagyabang na ako sa aking mga kumpadre na magkakaroon na ako ng apo sa party na yon. Hindi natuloy dahil sa pakialamerang kriminal na yon.
Gigil na sagot naman ni Daddy. Napahilot ako sa aking sentido. Mukhang pati dito sa living room hindi ako magkakaroon ng katahimikan. Wala pa akong tulog simula kagabi. Kaya pakiramdam ko ubos ng energy ko sa katawan. Balikan mo na ang asawa mo, Rafi. Lambingin mo at pilitin na kumain. Baka kung mapaano pa ang apo ko. Napakamot ako sa aking ulo kahit na hindi naman nangangati. Ayaw nga niya akong makita, Dad. Nabubwisit daw siya sa pagmumukha ko. Naiinis kong sagot dito. Napahagalpak naman ng tawa si Mommy. Napapangisi naman si Daddy. Wala akong pakialam kung nabubwisit siya sa'yo. Basta pilitin mong kumain. Huwag mong talikuran kahit galit na galit sa'yo ang asawa mo. Dahil lalo yung magagalit. Hayaan mo lang kahit nabugbugin ka. Marirealize din niya ang pagkakamali niya. Sagot ni Daddy sa akin. Hindi ko ito pinakinggan. Bagkus nahiga ako sa sopa. Antok na antok na talaga ako at kakain naman siguro si Miracle dahil iniwan kong pagkain ito sa kwarto. Napapailing na lang akong pinagmasdan nila Mommy at Daddy. Nagpapasalamat ako dahil hinayaan na nila ako. Pero muntik na akong mahulog sa sopa nang marinig ko ang sigaw ng asawa ko. Agad akong napabangon. Rafi! Ano ba? Nasaan ka na? Galit na tawag nito sa akin. Pigil na pigil naman ni Mommy at Daddy ang pagtawa habang nakatingin sa akin. Napapakamot ako ng aking ulo habang nagmamadaling umakyat ng hagdan para puntahan ang nagwawala kong asawa. Bakit ba napakatagal mo? Alam mo bang kanina ko pa gustong uminom ng orange juice? Bigyan mo ako ngayon din dahil nauuhaw ako. Galit na utos nito sa akin. Tiningnan ko ang pagkain na iniwan ko dito at nakahinga ako ng maluwag dahil empty na ang laman ng pinggan. Ibig sabihin kumain ito. Ano na? Tatanga ka na lang ba dyan? Sinabi ko na kuhanan mo ako ng orange juice. Bakas na ang inis sa boses nito, kaya agad akong tumalima. Patakbo akong bumaba ng hagdan. Nakita ko pang nakasilip sila Mommy at Daddy sa akin, pero hindi ko na pinansin. Agad kong binuksan ang ref at nagsalin ng orange juice sa baso. Pagkatapos ay muli akong umakyat pabalik ng kwarto. Hingal na hingal ako nang makapasok sa loob. Naabutan kong prenteng nakaupo si Miracle sa sopa habang nakahalukipkip. Ano yan? Bakit ganyan? Agad na tanong nito sa akin nang iaabot ko ang hawak kong baso na puno ng orange juice. Nagtaka naman ako dito. Hindi ako umiinom ng ganyang juice. Gusto ko fresh at ikaw mismong nag-extract. Sagot nito sa akin. Parang gusto kong matanggalan ng bait. Hindi kasi nito sinabi sa akin kanina na gusto nito ng fresh juice. Hindi ko lang din alam kung may stocks kami sa ref. Tiyak na lalo itong magwawala kapag hindi ko maibigay ang gusto. Sweetie, pwede na siguro tong juice na to. Fresh din naman to kaya lang nasa bote na. Sagot ko dito. Muli akong pinanlisikan ng mata kaya napaatras ako. Pagkatapos ay mangiyak-ngiyak akong muling bumaba ng hagdan. Muli kong naabutan sina Mommy at Daddy na nakatingin sa akin.
Hindi niya nagustuhan? Tanong ni Daddy. Umiling ako. Gusto niya ng fresh juice. Pagod kong sagot. Eh, di gawan mo ng fresh juice. Marami tayong oranges na nakastock sa ref. At may juicer din tayo. Sagot ni Daddy. Agad naman akong tumalima at agad na nag-extract ng juice. Pagkatapos ay muli akong bumalik ng kwarto. Muli kong naabutan si Miracle na nakahiga na sa kama. Nakatingin ito sa akin. Kaya dahan-dahan akong lumapit dito hawak ang isang baso ng fresh juice. Sweetie, eto na ang juice mo. Inumin mo na bago ka matulog. Malambing kong wika dito. Sumandal ito sa headboard habang hindi inaalis ang pagkakatitig sa akin.
Ikaw na lang ang uminom niyan. Nawalan na ako ng gana.
Sagot nito sa akin. Natigilan ako. Parang gusto ko nang maiyak sa sama ng loob. Pero sweetie, para sa'yo to. Pinaghirapan kong pigain to para lang masatisfy ang cravings mo. Malambing kong sagot dito.
Wala na nga akong gana, kaya ikaw na ang uminom. Sayang yan kapag itapon natin.
Sagot nito. Parang gusto ko nang iuntog ang ulo ko sa pader. Ganito ba talaga kahirap kapag buntis ang asawa? Hindi ako mahilig sa orange juice, sweetie. Hindi ako umiinom ng ganito. Sagot ko dito.
At anong gusto mong inumin? Alak?
Halata na ang inis sa boses nito habang pinandidilatan ako. Agad akong umiling.
Pwes inumin mo na yan. Bakit ba ang arte mo?
Galit na muling wika nito habang hindi inaalis ang mga pagkakatitig sa akin. Gustuhin ko man na sundin ang gusto nito pero hindi talaga ako mahilig sa orange juice.
Kapag hindi mo yan iinumin, uuwi ako sa mansyon namin at hindi na babalik dito.
Inis na wika nito at dahan-dahan na tumayo. Wala na akong choice kundi tunggain ang isang baso ng juice na hawak ko. Nakita ko pang matamis na ngiti nito habang sinasaid ko ang laman ng baso. Agad na gumuhit sa lalamunan kong maasim at matamis na lasa ng juice na siyang pinakaayaw ko. Muntik na akong maduwal kaya pinigilan ko ang sarili ko. Baka lalong umusok ang ilong nito at layasan ako. Ano pa nga bang magagawa ko? Nangako ako na papaligayahin ko ito sa abot ng aking makakaya. Susundin ko lahat ng gusto nito. Karma ko na din siguro to dahil sa pagiging mapaglaro ko sa mga babae noon.
Good! Iinumin mo rin pala, pinapahirapan mo pa ako eh.
Sagot nito. Parang hindi naman ako kumbinsido sa sinabi nito. Pinapahirapan ko daw siya. Ang mga nangyari ngayon, ako ang kanyang pinapahirapan. Sweetie, pwede bang matulog muna tayo? Inaantok na kasi ako dahil kagabi pa tayo walang tulog. Nakikiusap kong wika dito at sinabayan ko pa ng paghikab. Wala namang problema kung hindi matutulog si Miracle ngayon dahil nakatulog naman ito sa hospital kagabi. Akong hindi nakatulog dahil magdamag ko itong binantayan dahil sa matinding pag-aalala.
Hindi pwede. Hihintayin natin ang tawag mula sa ospital. Sisiguraduhin ko muna na maayos ang lagay ni Ayan Bella bago ako matutulog.
Sagot nito at muling naupo sa kama. Pagkatapos ay tinitigan ako. Pagkatapos ay tinaasan pa ako ng kilay. Hindi ko alam kung iiyak o tatawa ba ako. Bakit parang ang laki ng ipinagbago ng ugali ng asawa ko? Hindi naman ito ganito dati. Malambing ito sa akin at hinahayaan akong gawin lahat ng gusto ko. Kung ganon, ako na lang muna ang iidlip. Gisingin mo na lang ako kapag may tawag na galing sa hospital. Sagot ko naman at akmang sasampa ng kama nang bigla itong magsalita.
Hindi pwede. Samahan mo akong maghantay ng tawag. Malapit nang matapos ang 24 hours na palugit ng doktor kay Ayan Bella. Mamaya ng konti, babalik tayo ng hospital.
Masungit na sagot nito. Natigilan ako at napasabunot sa aking buhok. Bakit pa ang daming dahilan ng asawa kong buntis? Pero sweetie, inaantok na ako. Pwede bang bigyan mo ako ng kahit konting tulog lang? Nakikiusap ako dito. Hindi ito sumagot. Bagkus humalukipkip lang. Kaya naman itinuloy ko ang pagsampa sa kama at humiga sa tabi nito. Hindi naman na ito umimik. Kaya parang nabunutan ako ng tinik sa lalamunan. Kakaidlip ko lang nang muli ko na namang naririnig ang boses ng asawa ko. Muli akong napabangon at nag-aalalang tumingin dito. Bakit, sweetie? May masakit ba sa'yo? Agad na tanong ko. Nakatayo na ito at nakapamewang na nakatingin sa akin.
Kailangan na natin pumunta ng hospital, Rafi. Nagising na daw si Ayan Bella.
Excited na sagot nito sa akin. Bakas sa mukha nitong matinding saya, kaya napakamot ako ng ulo ko. Lulugo-lugo akong bumangon at pumunta ng banyo para umihi at makapaghilamos na din. Pakiramdam ko bangag na bangag ako sa matinding antok.
Bilisan mo ang kilos mo, Rafi. Huwag kang babagal-bagal dyan dahil nandun na sila, Mommy. Gusto ko na din makita ang little sisi ko.
Sigaw pa nito. Nakahanda ng mataray kong asawa dahil bitbit na nitong paboritong bag. Bagay sa kanyang suot nitong dress, kaya naman kahit nagsusungit gandang-ganda pa din ako dito. Ayan na, sweetie, minamadali ko ng kilos ko. Sagot ko na lang. Hindi ito sumagot bagkus nakasunod lang ang tingin sa akin. Hanggang sa makapasok ako ng walk-in closet para magbihis. Ayoko naman magmukhang mabaho sa mata ng ibang tao. Samantalang ang asawa ko fresh na fresh, kahit na sinusungitan ako. Pagkatapos kong makapagbihis ay agad kaming lumabas ng kwarto. Medyo halata ng umbok sa tiyan ng asawa ko. Kaya halos buhatin ko ito para lang makababa ng hagdan. Hanggat maaari ayoko itong mahirapan. O diba? Kahit na sinusungitan akong laki pa rin ang concern ko sa kalagayan nito. Nadaanan namin sila mommy at daddy na prenteng nakaupo sa living room. Aalis kayo? Agad na tanong ni daddy sa amin. Nakangiti naman na tumango ang aking asawa.
Opo, Dad. Nagising na si Ayan Bella. Kaya gusto kong puntahan.
Bakas ang saya sa boses ni Miracle na sagot nito.
Aba, that's good news, iha. Ibig sabihin hindi na namimiligro ang buhay ng kapatid mo. Masayang sagot naman ni Mommy. Masayang tumango si Miracle at humalik pa sa pisngi ni Mommy at Daddy bilang tanda ng pamamaalam. Hindi na ako hinintay at agad na itong naglakad palabas ng bahay. Agad ko naman itong sinundan at narinig ko pa ang pagtawa ni Daddy, sabay sabi, "Tingnan mo ang anak mo, takot na takot sa asawa niya." Mabuti na lang at nakaabang lang sa labas ang personal driver ni Daddy. Agad ko itong inutusan na ipag-drive muna kami kasi pakiramdam ko wala na akong energy sa ganoong bagay. Hindi na ako nakarinig ng anumang reklamo kay Miracle nang tabihan ko ito sa loob ng sasakyan. Bagkus ipinulupot pa nito ang kamay sa braso ko na parang naglalambing. Hinalik-halikan pa ako nito sa bandang kilikili ko na siyang labis kong ipinagtaka. Kung kanina'y halos atakihin ako ng nerbyo sa pagiging Amazona nito. Ngayon nag-iba naman ang ihip ng hangin. Mukhang bumalik na ang ugali ng asawa ko. Mukhang malambing na ulit sa akin. Napangiti ako. Agad kaming nakarating ng hospital. Sakto naman at inililipat na sa kanyang private room si Ayan Bella. Kaya naman doon na kami dumiretso. Kitang-kita kay Miracle ang matinding kasiyahan habang naglalakad kami. Nakakapit pa ito sa braso ko. Kaya naman lahat ng madadaanan ay napapatingin sa amin. Wala akong pakialam kung anong iniisip nila. Nagagandahan siguro sa asawa ko. O di kaya iniisip nila na perfect couple kami. Well, mamatay sila sa inggit. Asawa ko ang kasama ko at proud ako doon. Pagkadating sa private room ni Ayan Bella, ay naabutan namin ng mag-asawang Gio at Marian. Emotional ang biyenan kong babae na best friend ko din habang nakatitig sa nakahigang si Ayan Bella. Agad namang lumapit si Miracle sa kanyang ama at ina at humalik sa pisngi. Nakipagkamay naman ako kay Gio at tinapik ko sa balikat si Marian. Awkward naman kung pati ako hahalik. Tanggap na nila na akong nakatuluyan ng anak nila. At tama na yung shake hands bilang tanda ng paggalang at pagbati. Halos kasing edad ko lang sila, lalo na si Marian. Kaya naman hindi magandang tingnan na hahalik din ako, o di kaya ay magmano. Naghihikab akong naupo sa isang bakanteng sofa habang pinapanood ang paglapit ni Miracle sa natutulog na si Ayan Bella.
Nagising na siya kanina, pero muli din nakatulog dahil sa epekto ng gamot na itinurok sa kanya kanina. Ayon sa doktor, ligtas na sa kapahamakan ng kapatid mo. Kaya isa itong malaking blessing sa ating pamilya.
Wika ni Marian kay Miracle habang pinupunasan ng luha sa mga mata.
Salamat naman po kung ganon, Mommy. Hindi ko mapapatawad ang aking sarili kapag may mangyaring masama sa kanya.
Naiiyak namang wika ni Miracle habang nakatitig kay Ayan Bella.
Ngayong nasa maayos ng kalagayan ng kapatid mo, iwasan mo munang ma-stress, anak, dahil baka makasama sa pagbubuntis mo. Although hindi man naging masaya ang kasal niyo ni Rafi, pero dapat patuloy pa din kayong maging masaya at magpasalamat sa lahat ng blessings na dumating sa inyo.
Sagot ni Marian.
Thank you, Mommy. Ngayong nasa maayos ng kalagayan si Ayan Bella, magiging panatag ng aking kalooban. Pero hindi pwedeng hindi pagbayaran ng Trina na yun ang mga kasalanan niya sa atin. Sinira niya ang kasal ko, tapos inilagay niya pa sa peligrong buhay ng little sisi ko.
Sagot naman ni Miracle. Ngumiti naman si Marian at hinawakan ang kamay ng anak.
Huwag kang mag-alala, anak. Magbabayad lahat ng sangkot dito. Hindi ko mapapalagpas ang ginawa nila sa pamilya natin. Muntik nang maapektuhan pati pagbubuntis mo. Kaya naman hindi ako matatahimik hanggat hindi ko siya nakikita na mabubulok sa kulungan.
Sagot ni Marian. Nasa seryosong pag-uusap ang mag-ina nang biglang tinapik ni Gio ang balikat ko. Pagkatapos ay umupo ito sa tapat ko. Hindi pa kita napapasalamatan sa pag-aalaga mo sa anak ko, Rafi. Alam kong hindi mo sasaktan si Miracle, kaya buong puso ko siyang ipinagkakatiwala sa'yo. Magkakaroon na kayo ng baby, kaya naman lalo mo siyang ingatan at mahalin. Seryosong wika ni Gio. Agad akong napatango. Lalaki sa lalaki, Gio. Mahal na mahal ko ang anak mo at buong puso ko siyang paglilingkuran habang buhay. Hindi ako magsasawang intindihin siya, lalo na ngayong buntis siya at ako yata ang napaglihian. Sagot ko, natigilan ito pagkatapos ay sumulyap sa kanyang mag-ina. Bakit? Pinapahirapan ka ba ngayon ng anak ko? Bakas ang curiosity sa boses nito na tanong sa akin. Nagulat naman ako. Hindi ko akalain na may ganitong ugali palang isang Gio Villarin. Normal lang naman siguro yun sa buntis. Sagot ko naman dito. Tumitig ito sa akin tsaka tumango-tango. Pagkatapos ay tumayo na at pumunta sa pintuan para pagbuksan ng kumakatok. Bumungad sa amin si Rika at Joey. Tumayo ako upang makipagkamay sa mga bagong dating at kaunting batian bago ako muling umupo sa sofa. Agad naman na lumapit si Miracle at umupo sa tabi ko.
Ay, nandito palang bagong mag-asawa.
Wika pa ni Rika at umupo sa tapat namin. Pareho kaming napangiti ni Miracle.
Bestie, bakit ganyan ang itsura mo? Bakit parang sobrang haggard mo naman?
Prangkang tanong sa akin ni Rika. Hindi ko alam kung matatawa o maiinis ako sa klase ng tanong nito sa akin. Pero isa lang ang nasisiguro ko. May balak akong asarin ni Rika sa harap mismo ng asawa ko.
Wala namang nagbago sa itsura ng asawa ko, Ninang ah.
Pogi pa din naman.
Si Miracle nang sumagot na siyang ikinakilig ko. Para akong nanalo sa loto nang nginisian si Rika. Natawa naman ito.
Oo naman, Mira. Pogi talaga yung asawa mo at galante pa. Wala ba kayong foods dito? Pwede tayo umorder.
Sagot ni Rika. Minsan talaga food is life sa kaibigan kong ito. Sa bagay, nakakaramdam na din ako ng gutom.
Sure, tita. Pwede tayong umorder ng foods ngayon. Pero gusto ko yung medyo spicy, tsaka yung may dinuguan na din. Parang bigla kasi akong nag-crave sa mga ganong pagkain eh.
Sagot naman ni Miracle kay Rika. Napangiwi naman ako sa pagkain na gusto nito. Ibang klase talagang cravings ng mahal ko. Mga kakaibang pagkain ang gusto.
Sige, order na lang tayo online. Pero sa dinuguan, hindi ko alam kung may mabibilhan tayo. Pero ang alam ko, meron sa isang sikat na bake shop. Yung naka-pouch. Magpaluto ka na lang kasi sa bahay nyo. Kung gusto mong masarap na luto na dinuguan pagkatapos bigyan mo ko.
Tumatawang sagot ng lukaret kong kaibigan. Natigilan si Miracle at bahagyang nag-isip.
Pwede na rin siguro yung naka-pouch. Parang gusto ko na kasi ngayon na agad. Tsaka na lang ako magpapaluto ng marami kapag nasa bahay na kami.
Sagot naman ni Miracle. Tumango naman si Rika at agad na nag-browse sa isang app para maghanap ng makakain. Hinayaan ko na lang silang dalawa. Mas maigi na din na may pagkain dito para pag uwi namin mamaya matutulog na lang kami. Inaantok na talaga ako.
Miracle, pinapatulog mo ba yung asawa mo? Bakit mukhang puyat na puyat ang itsura niyan?
Agad na singit naman ni Marian. Umupo ito sa tabi ni Rika at tinitigan ako. Nagdiwang naman ang aking kalooban. Mukhang kampi sa akin ang biyenan kong babae.
Ewan ko sa kanya, Mami. Kung ano-ano kasing pinagkakaabalahan sa buhay kaya nakakalimutang matulog.
Sagot ng maldita kong asawa. Pagkatapos ay naramdaman ko ang pagkurot nito sa tagiliran ko. Hindi ko maiwasan na mapangiwi.
Tinanong ko na siya kanina kung bakit haggard siya, bestie. Ayaw maniwala sa akin. O di ba nagsasabi ako ng totoo, Rafi? Naku, ingatan mo ang sarili mo. Isipin mo ha, bata pa yung asawa mo tapos ikaw naman medyo gurang na katulad namin. Dapat sabayan mo si Miracle sa gusto niya. Dapat lagi ka din mag-ayos at huwag ka magpuyat ng magpuyat. Para makasabay ka sa kagandahan ng asawa mo.
Natatawang sagot ni Rika. Parang gusto ko naman itong batukan sa kanyang sinabi. Nahampas naman ito ni Maria nang wala sa oras. Samantalang seryoso lang si Miracle na nakatitig sa kanyang ninang.
Hindi mangyayari yan, Ninang. Love ko kaya si Rafi at magkakaanak na kami. Kaya siya lang ang mamahalin ko habang buhay. Isa pa, walang katulad ng isang Rafi Valdez. Swerte ko kaya sa kanya.
Pagtatanggol sa akin ni Miracle, nahapit ko tuloy ang bewang nito sa sobrang kilig. Sumiksik naman ito sa akin at inihilig ang ulo sa aking balikat. Napapailing naman si Maria na nakatingin lang sa amin at tumayo na upang lapitan si Gio na noon ay kausap si Joey.
Alis na! Huwag mong panoorin kung paano kami maglambingan ng asawa ko. Baka mainggit ka lang. Biro ko kay Rika. Inirapan ako nito sabay tayo at lumapit sa kinaroroonan nila Joey. Agad ko namang hinalikan sa noong asawa ko, na noon ay naglalambing na naman sa akin. Siya nga pala, sweetie. Aside sa in-order ni Rika, may gusto ka pa bang kainin? Malambing na tanong ko dito, habang hinihimas-himas ang buhok nito. Umiling lang ito habang nakapikit. Muli namang lumapit sa amin sila Rika at Marian at umupo sa tapat namin.
Anong nangyari kay Miracle? Nakakaramdam ba siya ng hilo?
Tanong ni Marian. Muling umayos ng upo si Miracle at tumingin sa ina.
Nagugutom na ako, Mom. Parang inaantok na din ako at gusto ko nang umuwi. Sagot nito. Ayos lang naman, Mira, kung uuwi kayo. Darating din naman mamaya ng konti si Christian para siya naman ang magbantay kay Ayan Bella dito.
Sagot ni Marian. Agad na umiling si Miracle.
No, Mom. Hihintayin na lang namin na muling magising si Ayan Bella bago kami uuwi. Kaya ko pa naman.
Sagot naman ni Miracle. Napabuntong hininga na lang si Marian at pailing-iling na tumitig sa anak. Agad naman na dumating ang in-order na pagkain. Kaya naman kanya-kanya na ang lahat ng pagkuha ng pagkain. Agad naman akong tumayo para ikuha ng makakain ng asawa ko. Pizza at burgers lang naman palang in-order ng lukaret kong kaibigan. Kaya naman napailing na lang ako. Kinuha ko ang dalawang slice ng pizza at isang burger at muling bumalik kay Miracle. Pagkaupo ko pa lang ay agad na lumapit si Rika sa amin at iniabot sa akin ang isang bagay. Dinuguan ang nakasulat kaya naman agad ko itong iniabot kay Miracle. Agad naman ako nitong inutusan na buksan ko daw kaya naman agad ko itong sinunod. Mahirap na, baka magtantrums na naman. Mabilis pa namang magbagong isip nito. Pagkabigay ko sa dinuguan nito na galing sa isang kilalang bake shop, ay agad niya itong ibinuhos sa slice ng pizza na binigay ko sa kanya kanina. Napangiwi ako sa isiping ano kaya ang lasa ng pagkain na yan. Sa itsura pa lang mukhang nakakadiri na. Kaya naman napapangiwi ako sa tuwing isinusubo niya yon. Sarap na sarap ito sa kanyang kinakain at hindi niya pinapansin ang reaksyon ng mga tao na nandito sa silid. Nakanganga pa si Marian at Rika habang pinapanood ang kinakain ni Miracle. Samantalang si Joey at Gio naman ay napapailing na lang.
What? Hindi ka ba kakain? Tititigan mo na lang ba ako?
Pagalit na wika ni Miracle nang makita nitong tulala akong nakatitig dito. Tumikhim ako at inumpisahan ng kainin ang burger.